Ano ang nawala sa iyo, at napagpasyahan mong hindi ka na makakabawi muli? Ang iyong trabaho? Iyong kasal? Negosyo mo? Isang taong mahal mo? Marahil ay unti-unting nawawala ang iyong kalusugan sa isang nakamamatay na karamdaman o nawala ang iyong kaugnayan sa Diyos sa kasalanan. Ano man ito, mayroon akong magandang balita para sa iyo, ibabalik ka na ng Diyos. Gustong malaman kung paano niya ito gagawin o gaano kabilis. Manatili sa akin ng kaunti pa, at matutuklasan mo kung bakit siya tinawag na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito ay magiging tulad ng isang panaginip. Bago tayo magpatuloy, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Sinasabi sa Awit 126, 1-2, nang ibalik ng Panginoon ang mga bihag ng Sion, kami ay tulad ng mga nanaginip. Ang aming mga bibig ay napuno ng pagtawa, ang aming mga dila ng mga awit ng kagalakan. Pagkatapos ay sinabi sa mga bansa, ginawa ng Panginoon ang mga dakilang bagay para sa kanila. Marahil ay nakaranas ka ng isang mahirap na panahon, naharap sa mga pagkabigo, o dumaan sa sakit at pagdurusa. Madaling mawalan ng pag-asa at pananampalataya sa mga panahong ito. Ngunit nais kong hikayatin ka ngayon sa pamamagitan ng pagpapaalala sa iyo na ang Diyos ay Diyos ng pagpapanumbalik. Siya ang maaaring kunin ang iyong mga putol na piraso at gawing maganda. Gaano man kawalang pag-asa o imposible ang iyong sitwasyon, maaaring ibalik, i-renew, at muling itayo ng Diyos. Ang iyong mga nakaraang pagkakamali, kabiguan, at sakit ay hindi tumutukoy sa iyo. May mas magandang plano ang Diyos na tatapusin ang iyong mga taon ng paghihirap at sakit. Nais kong iwan sa iyo ang talatang ito mula sa aklat ni Joel. Ibabalik ko sa iyo ang mga taon na kinain ng pulutong na balang, Joel 2 oras 25 minuto. Ito ay isang pangako mula sa Diyos na gagawin niyang bago ang lahat, magdadala ng kagandahan mula sa abo, at ibabalik ang nawala. Kaya, kumapit sa Kanya ng taimtim. Panatilihin ang iyong mga mata na nakatuon sa Diyos at magtiwala na Siya ay malapit nang ibalik sa iyo sa mga paraan na hindi mo maiisip. Tulad ng pagsikat ng araw pagkatapos ng pinakamadilim na gabi, ang pagpapanumbalik ng Diyos ay darating sa iyo ngayon. Hindi nilayon ng Diyos na tanggapin mo ang pagkatalo sa anumang bahagi ng iyong buhay, lalo na kung ikaw ay anak ng Diyos.
Hindi ka niya tinawag na talunan o matalo sa dyablo at sa mundo. Natalo na ni Jesus ang dyablo, kaya inaasahang gagayahin mo rin ito. Ang kaluguran ng Diyos ay na magtagumpay ka sa iyong pag-aasawa, negosyo, sa iyong lugar ng trabaho, at nasa mabuting kalusugan. Iyan ang uri ng buhay na nais niyang mabuhay ka. Siyempre, may ilang bagay na magkakamali, ngunit gumawa siya ng mga probisyon para sa ating pagpapanumbalik. Sinabi niya sa Juan 16 na oras 33 minuto, sa mundo, magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit lakasan niyo ang inyong loob, nadaig ko na ang mundo. Ito ay nagtatanong, kung si Kristo ay nagpahayag ng iyong tagumpay, bakit mananatiling limitado at wasak? Ano man ang dahilan ng iyong problema, kasalanan o pag-atake ng demonyo, handang patawarin ka ng Diyos at ibalik. Handa siyang putulin ang pamatok ng kalungkutan sa iyong buhay. Handa siyang bigyan ka ng isa pang pagkakataon na maranasan ang kabuuan ng kanyang kabutihan. Kaya niyang baguhin ang iyong buhay sa ilang segundo. Siya ang makapangyarihang Diyos na nasa ilalim ng kanyang kontrol ang lahat ng bagay. Ito ang unang katotohanang kailangan kong itama mo sa iyong isipan. Alamin na ang pagbawi sa lahat ng nawala sa iyo ay pinakamahalaga sa Diyos, at iyon ang gagawin niya sa iyong buhay. Kaya, maghanda upang bawiin kung ano ang sayo. Ihanda mo ang iyong sarili na ibalik ang iyong nasirang pagsasama. Ang iyong kagalingan ay nasa poste ng pinto, paparating na ang tawag sa telepono tungkol sa iyong promosyon. Ito ang ginagawa ng Diyos para sa iyo. Kaya, kung ikaw ay anak ng Diyos, ang pamumuhay ng isang matagumpay na buhay ay inaasahan mula sa iyo, anuman ang maaaring idulot ng buhay. Kaya naman, anuman ang iyong pinagdadaanan ngayon, at kung gaano kalaki ang iyong naranasan o nawala, sa dyablo man, kasalanan, o mga pangyayari sa paligid mo, ang iyong pagbawi ay hindi matatawaran. At gusto kong malaman mo na hindi ka nag-iisa dito. Pakinggan ang sinasabi ng Biblia sa Isaias 61:7, sa halip na iyong kahihiyan, magkakaroon ng dobleng bahagi, sa halip na kahihiyan, sila ay magagalak sa kanilang kapalaran. Sa makatuwid, sa kanilang lupain, sila ay magmamana ng dobleng bahagi, sila ay magkakaroon ng walang hanggang kagalakan. Gayon din, sa 1 Pedro 5 oras 10 minuto, at ang Diyos ng lahat ng biyaya, na tumawag sa inyo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo ay magdusa ng kaunting panahon, siya rin ang magpapanumbalik sa inyo, at magpapalakas sa inyo, at magpapatatag, at magpapatatag. Napakaraming gustong sabihin ng isang taong tulad ni Job.
Siya ay isang mayamang tao mula sa silangan, maunlad sa bawat lugar. Ngunit bigla, sa loob lamang ng isang araw, nawala sa kanya ang lahat, ang kanyang pamilya, mga ari-arian, mga kakilala, at kalusugan ay nawala lahat sa isang araw. Iyon ang taas ng lahat. Ngunit sinasabi ng Biblia na ibinalik ng Diyos sa maraming lipat ang lahat ng nawala kay Job. Ang parehong pagpapanumbalik na gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Magandang balita na malaman na kung ang iba sa grupo ng pananampalataya ay dumaan dito at malalampasan nila ito, kaya mo rin. Ang pag-alam lamang nito ay dapat magpangiti sa iyo, hangga't ang iyong pag-asa sa Kanya ay hindi kumukupas, ang iyong pananalig sa Kanya ay nananatiling sigurado. Kaya, para sa kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay, itatanong ko sa iyo ang simpleng tanong na ito: aling bahagi ng iyong buhay ang gusto mong ibalik ng Diyos? Ang pagsagot dito ay ang unang hakbang sa pagpapanumbalik. Dapat kang maging tiyak tungkol sa kung ano ang gusto mo, dahil ito ay kung paano mo matatanggap ang iyong pagpapanumbalik. Kapag natukoy mo ang isang problema, ang pagbibigay ng solusyon dito ay magiging walang kahirap-hirap. Kaya, anong lugar ang gusto mong harapin ng Diyos? Kung kinakailangan, lumikha ng isang listahan ng lahat. Ang sabi sa Habakuk 2:2, pagkatapos ay sumagot ang Panginoon, isulat ang paghahayag at gawin itong malinaw sa mga tapyas upang ang isang tagapagbalita ay tumakbo kasama nito. Tulad ng talatang ito, hinihiling ng Diyos sa iyo na ilagay ang mga bahaging iyon sa papel upang maibalik niya sila. Ito ay napakahalaga dahil ito ay magbibigay sa iyo ng pagtuon sa kung saan idadala ang iyong mga panalangin. At kapag ang Diyos ay nagdadala ng sagot sa kanila, magiging mas madali para sa iyo na subaybayan ang talaan. Kung ito ay sa iyong kasal, isulat kung ano ang gusto mong ayusin ng Diyos dito. Maraming tao ang nasa bingit ng diborsyo. Para sa ilan, maaaring ito ay isang hindi tapat na asawa, habang para sa iba, ito ay ang matinding pangangailangan para sa isang bata. Tiyak, hindi sasagot ang Diyos sa parehong paraan, magkaiba ang proseso at ang pagkaapurahan. Kaya, gawin ang iyong sarili ng isang pabor sa pamamagitan ng pagiging tiyak tungkol sa lahat ng nais mo mula sa Diyos. Pagkatapos mong ayusin ang iyong listahan, ang pangalawang bagay na dapat gawin ay humingi sa Diyos ng pagpapanumbalik. Sinasabi ng Biblia sa Isaias 42:22, ngunit ito ay isang bayang sinamsam at ninakawan, silang lahat ay nakulong sa mga hukay o nakatago sa mga bilangguan.
Sila'y naging samsam, na walang magliligtas sa kanila, sila ay ginawang pagnakawan, na walang magsasabing, pabalikin mo sila. Ang talatang ito ay nagpapakita kung paano ninanais ng Diyos na makita ang mga taong nagugutom at nauuhaw sa pagbabago. Nais niyang makita ang mga lalaking tatayo sa puwang at mamagitan ng taimtim para sa pagbabalik na nais nila. Gusto mo ba ng pagpapanumbalik? Itanong mo ito sa Diyos. Ito ay hindi lamang isang beses na bagay o pag-ungol at pagrereklamo habang nananalangin, ngunit isang patuloy na panalangin batay sa salita ng Diyos at naaayon sa kanyang kalooban. Tumayo at maglakad-lakad sa iyong tahanan at ipahayag, ibinabalik ko ang lahat ng nawala sa akin. Magsisimula kang makita ang mga bagay na nahuhulog sa lugar. Ganyan mo tinatanggap ang iyong pagpapanumbalik mula sa Diyos. Tumigil sa pagtingin sa iyong sakit, ngunit tumingin sa Diyos. Ang iyong panahon ng pahinga, pagpapanumbalik, ay narito na. Nakilala ni Jabez ang pangangailangan ng pagsasauli sa kanyang buhay at sinabi niya, "O, naway pagpalain mo ako at palakihin ang aking teritoryo. Sumainyo nawa ang iyong kamay, at ingatan mo ako sa kapahamakan upang ako ay makalaya sa sakit." Iniulat ng Biblia na pinagbigyan ng Diyos ang kanyang mga kahilingan. Ang saradong bibig ay saradong tadhana. Sabihin sa Diyos ang tungkol sa iyong sitwasyon at panoorin kung paano nagbabago ang mga bagay para sa mas mahusay sa iyong buhay. Dumating sa punto kung saan ang iyong pagnanais para sa pagbabago ay nagtutulak sa iyo na manalangin hanggang sa mangyari ang isang bagay. Ang humihingi lamang ang tatanggap. Kailangan mo ba ng pagpapagaling? Hilingin sa Diyos na pagalingin ka. Nangangailangan ka ba? Hilingin sa Diyos na ibigay. Kailangan mo ba ng promosyon? Hilingin sa Diyos na itaas ka. Tapos, sa pagtatanong mo, may mga sagot. Sabi ng Diyos sa Joel 2 oras 25 minuto, at aking isasauli sa inyo ang mga taon na kinain ng balang, ng uod, at ng uod, at ng uod, ang aking malaking hukbo na aking ipinadala sa inyo. Mula sa talatang ito, ipinapakita nito na ang Diyos ay higit na handang magdala ng panunumbalik sa ating buhay. Kaya, ano pang hinihintay mo? Hilingin sa Diyos ngayon na ibalik ka, at makikita mo ang pagbabago ng iyong buhay. Ang ikatlong bagay na gagawin mo ay gawin ang mga kinakailangang pagwawasto. Handa ang Diyos na ibalik ka, ngunit para mangyari iyon, kailangan ang pagtutuwid. Maaaring hindi kasya siya ang pagtama, ngunit dadalhin ka nito sa isang posisyon kung saan natatanggap mo ang inaasahan mo.
Madaling mahuli sa ginawa sa iyo o ninakaw ng iba sa iyo, ngunit anuman ang nangyari sa iyo, nababahala ang Diyos sa iyong paglaki at paghahanda. Kung gusto mo ng pagbabago at wala ka, iyon ay dahil hindi ka pa handa para dito. Mapanganib na matanggap ito nang hindi gumagawa ng kinakailangang pagbabago. Ito ay mahalaga dahil kapag ang Diyos ay nagdadala ng makabuluhang pagbabago sa iyong buhay, kailangan mo ng isang magandang bersyon ng iyong sarili upang mahawakan ito. Walang magbabago kung hindi ka magbabago. Ito ay kasing simple nito. Ang isang malaking pagbabago ay darating kapag sinimulan mong gawin ang iyong sarili. Ang paggawa sa iyong sarili ay nangangahulugan din ng pagpapalaki ng iyong kapasidad bilang paghahanda sa darating. Sinasabi ng Genesis 27:36, hindi ba't wastong pinangalanan siyang Jacob? Ito ang pangalawang pagkakataon na sinamantala niya ako. Kinuha niya ang aking pagkapanganay, at ngayon ay tinatanggap niya ang aking mga pagpapala. Pagkatapos ay tinanong niya, wala ka bang inilaan na anumang pagpapala para sa akin? Ito ay si Saul na nananaghoy laban kay Jacob na may pagkatalo na pag-iisip. Huwag kang ganyan. Itigil ang pagiging biktima. Kung palagi kang biktima, hinding-hindi ka mananalo. Upang mabawi kung ano ang sayo, dapat mong baguhin ang iyong maling kaisipan tungkol sa iyong sarili at sa iyong sitwasyon. Ang isang natalo na pag-iisip ay isang natalo na tadhana. Baguhin ang iyong pananaw at magsisimula kang maakit ang mga tamang bagay sa iyong buhay. Ano man ang nangyari sa iyong buhay, lahat sila ay nakaraan. Huwag tumuon sa kanila, tumuon sa kung ano ang gagawin ng Diyos ngayon. Bagamat inaasahan mo ang pinakamahusay na inihanda niya sa iyong hinaharap, huwag mong tingnan ang iyong sarili bilang isang biktima. Sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ikaw ay naging matagumpay at isang mananagumpay. Sa halip na magreklamo, hilingin sa Panginoon na liwanagin ang kanyang liwanag sa iyong puso at ihayag ang mga bahaging iyon ng kahinaan sa iyo. Pagkatapos ay hilingin sa Kanya na tulungan kang ayusin ang mga ito. Kapag ginawa mo yon, ikaw ay nasa daan patungo sa pagpapanumbalik. Ang susunod na gagawin ay maghasik ng buto ng pagpapanumbalik. Sinasabi sa atin ng Biblia na hindi lamang dapat ibalik ng kaaway ang ninakaw niya sa atin, ngunit kailangan ding ibalik ito ng 7 ulit. Ang ganitong uri ng pag-aani ay nangangailangan ng binhi. Bumaling sa Panginoon at tanungin siya, "Panginoon, ano ang gusto mong ihasik ko para sa pagpapanumbalik?" Maaaring ito ay upang maghasik ng iyong oras o mga mapagkukunan o kahit na gamitin ang iyong regalo sa isang natatanging paraan upang pagpalain ang iba. Ang kailangan mo lang gawin ay maging sensitibo at masunurin sa kanyang mga tagubilin.
Ang huling bagay na kailangan mong gawin ay magpasalamat. Sinasabi ng Biblia sa 1 Tesalonika 5 oras 18 minuto, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Naibigay mo na ang iyong mahabang listahan sa harap ng Diyos, ginampanan mo ang iyong bahagi, at ngayon ay inaasahan mong gagampanan niya ang kanyang bahagi. Ngunit kung gayon, bakit hindi simulang pahalagahan siya ng maaga? Ang pasasalamat ay nagpapakilos sa Diyos na kumilos ng mas mabilis. Ginagawa nitong hakbang ang Diyos sa iyong sitwasyon mismo, hindi sa pamamagitan ng isang anghel. Nakalimutan mo na ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dyan? Sinasabi nito, ang Panginoon ay naninirahan sa mga papuri ng kanyang mga tao. Nangangahulugan ito na siya ay nakatira kung saan nananahan ang mga papuri. At hindi maaaring itayo ng Diyos ang kanyang trono sa iyong tahanan at ang kaguluhan ay umuunlad. Ang isang perpektong lugar upang magsimula ay upang makakuha ng isang prayer journal upang itala ang iyong mga listahan ng pasasalamat. Maglaan ng oras upang isulat ang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos para sa iyo. Tuwing umaga, isulat kung ano ang iyong pinasasalamatan. Ang iyong listahan ay maaaring maglaman ng pinakasimpleng bagay sa iyong buhay hanggang sa pinakatanyag na bagay. Kapag naisulat mo na ang mga ito, gumugol ng oras sa pasasalamat sa Diyos para sa bawat isa. Sa iyong pagkamangha, ang iyong espiritu ay aangat sa paglipas ng panahon. Mayroon ding paraan upang pagalingin tayo ng pasasalamat sa pisikal at emosyonal. Napakaraming hindi pa nagagamit na espiritual na kapangyarihan sa simpleng gawa ng pasasalamat. Pansinin ito, gusto ng dyablo na pigilan ka sa pagiging mapagpasalamat, ngunit huwag mo siyang bigyan ng pagkakataong iyon. Habang ginagawa mo ito, ang iyong mga papuri at ang Diyos ay magtutulungan upang maging totoo ang iyong pagpapanumbalik. Maaari ka lamang magdasal ng mali, ngunit hindi ka maaaring magpuri ng mali. Pansinin mo yan. Huwag maliitin ang kahalagahan ng pasasalamat sa pagtanggap ng pagpapanumbalik na iyong hinihintay. Ito ay isang makapangyarihang espiritual na sandata. Ngayon, kailangan kong ipagdasal mo ang mga panalangin ito kasama ko. Panginoon, salamat sa pagpapanumbalik na dinadala mo sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat na ito ang aking panahon, at ako ay naniniwala sa iyong salita na iyong ibabalik ang aking kalusugan at pagagalingin ang aking mga sugat. Ito ang iyong salita, at alam kong tapat ka rito magpakailanman. Hinihiling ko na pagalingin mo ako sa lahat ng kahinaan, sakit, karamdaman, at sakit.
Hayaan ang perpektong pagpapagaling na maging akin. Ang iyong mga plano para sa akin ay magkaroon ng isang matatag, malusog, at ganap na pagsasama. Sa makatuwid, hinihiling ko na iyong ibalik ang aking kasal. Magkaroon ng lambingan, pagpapatawad, pagpaparaya, at pagmamahalan sa pagitan namin ng aking kapareha. Muling buhayin ang pagmamahalan natin sa isa't isa. Tulungan mo kaming iwanan ang aming mga sama ng loob at bihisan kami ng kababaang loob na tanggapin ang aming mga pagkakamali at yakapin ang mga kahinaan ng bawat isa. Sinabi mong ibabalik mo sa akin ang mga taon na kinain ng balang. Maaaring nag-aksaya ako ng maraming taon sa hindi pagtungo sa tamang direksyon o hindi pagtama sa iyo. Ngunit ngayon, Panginoon, dalangin ko na ibalik mo ang aking mga taon. Bigyan mo ako ng doble para sa kahihiyan. Sinabi mong magagawa mong sumagana ang lahat ng biyaya sa akin, upang ako, na laging may sapat sa lahat ng bagay, ay sumagana sa bawat mabuting gawa. O, Diyos ng biyaya, gawin mo akong sumagana sa biyaya sa pananalapi. Akayin mo ako sa isang lugar ng kasaganaan sa pananalapi, pagpapala, at kasaganaan. Dalhin mo ako sa tamang relasyon. Bigyan mo ako ng mga insight, konsepto, at ideya na magtutulak sa aking pag-unlad. Sinasabi ng iyong salita na anuman ang aking gagawin sa pagsunod ay uunlad. Humihingi ako ng iyong pabor sa mga gawa ng aking mga kamay. Kapag sinabi ng iba na may casting down, sasabihin kong may lifting up. Naway ang iyong liwanag, buhay, at kasaganaan ay mapasakanya. Aking ipinahahayag na ako ay magiging mabunga, aking dadamihin, pupunuin ang lupa, at susukuan ko ito. Lahat ng gagawin ko ay unlad. Nagsasalita ako ng pagpapanumbalik sa aking sambahayan. Ipinapahayag ko na ang panahon ng kadiliman, kabigatan, depresyon, at kadiliman ay tapos na. I pray for grace to forgive those who have offended or take advantage of me in the past. Turuan mo akong patawarin ang sarili ko at matutong bumitaw. Dalangin ko na iyong ibalik ang nawala kong kaluwalhatian at buhayin ako upang ako ay mabuhay. Pasukin mo ako ng sariwang hininga ng iyong espiritu at hayaan mo akong makatayo sa aking mga paa. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel para sa higit pang inspiring na mga video. See you sa susunod na video.